Magandang araw muli mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang ibabahagi ko ngayong pagninilay ay mula sa sulat, ikalawang sulat ni San Pablo sa mga taga-Korinto, chapter twelve, verses seven to ten. Ngunit para hindi ko ipagmaya, ipagyabang ang kamangha-manghang pahayag ng Diyos sa akin, ako'y binigyan niya ng isang kapansanan sa katawan na nagsisilbing pamalo ni Satanas upang wag akong magpalalo. Tatlong beses kong idinadalangin sa Panginoon na alisin ito, ngunit ganito ang kanyang sagot. Ang tulong ko'y sapat sa lahat ng pangangailangan mo. Lalong nahahayag ang aking kapangyarihan kung ikaw ay mahina. Kaya't buong galak na ipagmamapuri ko ang aking kahinaan upang palakasin ako ng kapangyarihan ni Kristo. Dahil kay Kristo, walang halaga sa akin kung ako'y may mahina, kutyain, pahirapan, usigin at magtiis. Sapagkat kung kailan ako mahina, saka naman ako malakas. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang pagninilayan natin ngayon ay ang salitang kapansanan. Ang lahat ng tao ay may kanya-kanyang pagkukulang. Ang termino nga natin ay mayroong kapan, kapansanan. Merong ipinanganak na may uh, kapansanan, kaya nga hindi tayo perpekto. E, merong ipinanganak na blue baby, merong may sakit, mga hindi makalakad at hindi makapagsalita. Kaya minsan uh, dala ito ng mga kapansanan sa buhay. Ang iba naman na ipinapanganak na na normal, no, dumadating sa punto na mayroong nadidisgrasya, napupulut, napuputulan ng paa o kamay, nawalan ng paningin, kaya nagkakaroon ng kapansanan.
Ang kwento nga ng isang pastor na kilala ko, sabi niya, "Kuya, ako naman ay isang mabuting tao. Bakit ang anak ko ay ipinanganak na early aging? Wala naman akong uh, naging kaaway. Bakit dumating sa pamilya ko ang ganitong kapansanan?" Kaya bata pa, ang tingin niya sa anak niya ay matanda na at ilang taon lang ay namatay. Nung primero, mahirap niyang tanggapin dahil dahil mahal na mahal niya ang kanilang unang anak. Kaya ang tingin niya, ang kapansanan ng tao ay nagbibigay sa atin ng tatag ng pananampalataya. Kung susuriin natin ang mga dahilan nito, una, ang minsan yung mga magulang ay, ay nagtitake ng mga bawal na gamot, no? Yung iba naman ay hindi kumukonsulta, kumukonsulta sa doktor. At maraming mga external factors na dahilan, no, na hindi natin alam, no? Kaya magandang pagnilayan ito, mga bagay na ito, na sabi dito, tatlong beses niyang idinala, ipinalangin sa Diyos na alisin ang kanyang kapansanan. Ngunit ang sagot ng Panginoon, ang tulong ko'y sapat sa lahat ng pangangailangan mo. Lalong nahahayag ang aking kapangyarihan kung ikaw ay mahina. Kaya meron dapat na pagtanggap sa ating mga kapansanan at palalakasin ito ng kapangyarihan ni Kristo. Hindi madali ang pagtanggap ng kapansanan, kaya lang sa kaloob-looban natin, mahalaga na meron tayong uh, pakikipag-usap sa Diyos. Ang sabi nga niya, kung kailan ako mahina, doon naman ako malakas.
At ramdam natin minsan, hindi lamang minsan, kundi palagi, na kakampi natin ang Diyos. Kung tayo ay may pagpapahalaga at may pagtanggap sa kapansanan na ibinibigay sa atin ng Diyos, ng kalikasan at ng mga pangyayari. So ito po muna ang aking ibabahagi at sana ay nakapulot tayo ng kaunting aral dito. Ito po muli si Kuya Nanding. Papasalamat at God bless po sa atin lahat.